Bago ang lahat, Sir Joel, Ma'am Merlinda, ang aming pong pakikiramay. Sarge, magandang hapon po, Sarge Rod.
Magandang hapon po, Idol Raffy. Good afternoon po sa ating lahat.
Dito po sa kaso sa pamamaril kay Joner uh, Bornales, ano na po yung pinaka-latest na report meron kayo, sir?
Ang latest po namin dyan, Idol, yung uh, half-brother ng aming person of interest ay na-identify niya yung person of interest namin. Yun po yung pinakahuli namin, sir.
Mm-hmm. So may person of interest na po tayo.
Meron po.
Kayo po, identified na po yung person of interest.
Opo.
Ano po yung motibo sa tinitingnan niyo pong anggulo?
Dito, sa motibo po, di, blanco po kami dito sa police station kasi base po doon sa actual footage na nakuha na ng C C T V, basta nagsasalubong po kasi sila, Sir Raffy, doon sa kalsada. So hindi po namin ma-establish kung magkakilala po yung suspect at saka yung biktima.
Mm-hmm.
So hindi namin ma-determine, Sir Raffy, kung, mag-, kung yung eksaktong motibo nung uh, incident po. Kaya nakalagay po sa initial motive namin is parang road rage.
Sabi niyo po meron kayong person of interest at maintindihan ko po kung hindi niyo muna babanggitin uh, dahil uh, iniimbestigahan niyo pa. Uh, bakit po siya naging person of interest?
Yes, Idol. Yes, Idol. Yes, Idol.
Eh, bakit po siya naging person of interest ninyo, sir?
Na-identify po siya ng half-brother niya po.
Half brother.
Nakita namin yung, yung ba-, base doon sa ano po, Idol, sa C C T V footage na nakuha ng dito.
Half brother ng victim po? Half brother ng victim.
Of the, ito nga yung mahirap, Idol, eh, kasi half-brother po ng ano po, yung suspect.
Sige po. Half brother ng suspect. O kaya nga po. So, meron na po kayong suspect at meron pa po kayong person of interest. Half brother and the suspect person of interest.
Hindi po, person of interest lang po, Idol.
So, pa- pa- paano po naging person of interest itong taong ito?
Doon nga po na-identify po siya nung ano, nung half-brother na based doon sa C C T V na nakita po natin. Kung na-view niyo po yun, uh, Idol.
Okay. Pa- paano niyo po na-contact yung half brother?
Eh, confidential po, Idol, para mas maganda po sana kung siya yung kausapin din po, Idol.
Ah, okay, okay.
So,
Na-identify ng half brother sa C C T V. So, ibig sabihin,
opo, eh, mahirap kasi i-revenge, Idol, kasi baka mag-conflict po sa family, eh, nag-iusap po yung tao.
okay. Okay. Sige, although na, na-brief na po ako ni Odette uh, tungkol doon, uh, yun lang po yung sa akin uh, para doon sa mga nakikinig sa atin ngayon dahil magtataka sila bakit uh, yung yung uh, kapatid, yung half-brother ng person of interest na identify siya.
Opo, Idol.
So, ibig sabihin, nakausap niyo na po yung half-brother. Uh, so, ibig sabihin, kilala niyo na po yung mga personality na yon, yung dalawa.
Opo, Idol.
Especially itong si half-brother.
Yes, Idol.
Pero nakakalungkot, Attorney Aina, Uh, base sa pag-brief sa akin ni Odette, mukhang um, medyo sensitibo raw yung reason na baka magugulat tong parents. Ma'am Merlinda,
Po, sir.
Sir Joel, opo, ano pong trabaho ng anak nyo?
Idol Raffy. Construction po yan, sir.
CONSTRUCTION WORKER.
Opo.
Uh, ano po uh, uh,
Tapos nagsa-sideline po yan siya, sir, sa granite.
ano, ano po siya sa construction? Ano pong pwesto niya sa construction?
Ano po yan siya, mason?
Mason, okay.
Opo.
At sabi niyo po meron pa siyang granite.
Opo.
Ano po yung granite?
Nagbubuhat po siya, Sir Idol Raffy, ng ano, granite pataas. Mabibigat na malalak, ano.
So, so, so masipag po siya, double job po siya. Kung tutuusin.
Opo, talaga po, sir. Talagang nakapagtaka po talaga.
Okay. Pero um, meron po kasing sinasabi yung mga pulis na hindi naman siguro dapat sabihin without the permission from the P N P na unless kung kayo po mismo gusto niyo malaman on air o ano gusto niyo po, off air o on air?
Opo. Ah, gusto po namin malaman. Ano ba?
Gusto talaga namin
Gusto po namin.
On air.
malaman.
Opo, sir.
On air.
Opo.
Kahit on air po para maalam talaga po ng tao.
Okay.
Mm.
Sarge, sige po, eh, may consent na po from the parents.
Yes, Idol.
Uh, base po doon sa inyong ginagawang investigation. So, pa, in the name of transparency, wala naman po siguro masama kung sasabihin niyo po yung tinutumbok yung investigation.
Yun nga ang problema, Idol, protection po ng family ng uh, half-brother, which is yun po yung request niya sa amin. Anyway, Idol, meron naman, may, during incident, shooting incident eh, occurred kasi, Idol, meron naman pong kasama po yung biktima. So, which is, ang alam namin, buhay yun.
So, nakausap niyo po yung angkas. Yung nakaangkas.
Hindi po, Idol, kasi as of now, we are trying locate her whereabouts, kung sino man yun. Kasi hindi po nag-report sa police station, hindi po namin alam kung nasaan po.
Okay. Hindi kanya kasamahan yun sa trabaho, sa construction?
Hindi po namin, wala po kaming idea, Idol, kasi nung tinatanong ko po yung, tinatanong ko yung pamilya, hindi, wala daw silang alam, wala daw silang kilala na kasama niya during that time at bakit nandun yung kanilang anak uh, pinangyarihan ng pagka shooting incident po, Idol.
Ano lang alias kay kay?
So, the reason bakit ayaw niyo pong sabihin uh, yung tinitingnan yung anggulo is to protect the family of the half-brother?
Yes, Idol. Kasi yun po yung pakiusap niya sa amin. Kaya nga po kung sakali, nakikiusap kami, Idol, doon sa family, yung kapulisan po na kung sakali pong
Sino po nakiusap? Eh, total, total, sir, total, sir, nasabi mo naman half-brother. So, ilan bang half-brother nitong, ano, nitong suspect? And maliban na lang kung sampu ang half-brother nitong suspect. Eh, siguro naman, I would assume, isa lang ang half-brother. So, nationwide po tayo, na, na, napapakinggan na ito ng mga, ng pamilya ng uh, half-brother. So, ano pang tinatago natin? Unless kung meron kayo mismo itinatago.
Pero hindi po namin nare-relieve kasi uh, nare-reveal, Idol, yung identity ng person of interest namin. Naipakita ko lang po yung picture dyan sa family po.
Hindi nga, sir, ang, ang gusto ko na malaman para ma, ma, masabi niyo po yung tinitingnan yung angulo because it's not fair to the family na meron tayong itinatago sa kanila and you cannot give uh, yung pang...
Wala, Idol. Uh, Excuse me po, idol ha. Wala po kaming tinatago sa pamilya ko, idol. Actually, pinakita ko sa kanila po yung mukha ng person of interest namin.
Hindi, hindi. Ang ibig sabihin, sir, yung anggulong tinitingnan nyo kasi meron uh, sinasabing carnapping, may sinasabing droga, may sinasabing onsehan, things like that.
Pinapag
Yun yung ibig sabihin.
Wala pa kasing ganyan, idol. Actually, yung shooting incident which is, kaya nga sabi ko yung motive road rage. Nakarating po tayo doon sa motor napping kasi accordingly doon sa Pandi, meron siyang report doon na motor napping ang, ang suspect nila which is itong si Bornales. Kaya po narating natin yan.
Okay. Kumusta naman po yung uh, record sa pulis nitong si Juner?
Pero hindi po siya involved sa amin na drug.
Malinis, malinis naman po.
Doon lang po sa base yung information ko lang po sa Pandi po, meron siyang nakasangkutan doon na parang i-check ko lang po yung record ko kasi naiwan ko sa office. Eh.
O, kaya nga po, doon sa Pandi, meron po siyang record. Ano po yung record niya sa Pandi?
Motor napping.
Motor napping.
Wala, walang
Okay.
Opo, idol.
motor po yun.
Alam niyo ho ba yon, Ma'am, Ma'am Merlinda?
Hindi ko po yan alam, Sir Raffy Tulfo. Wala po talaga kaming alam dyan. Unang-una, hindi po
Okay.
Pero sinabi ko po sa kanila, idol.
yan gagawin ng anak ko.
Kaya sabi ko, kung gusto nila, i-verify namin sa Pandi, samahan namin sila. Pero hindi kasi sila interesado.
So, so kung na-involve po siya sa pa, ka, yung pagnanakaw ng motor, uh, bakit hindi po siya nakasuhan?
Nakasuhan nga po, idol. Nakasuhan po siya.
Ongoing po yung kaso.
Nakasuhan sa prosecutor office. Opo, opo.
Wala po kami.
Ongoing. Okay. Sige. So, uh, Sherry, i- i-research natin kung saan siya nakasuhan, saan korte, tapos siguro mag-provide tayo ng court documents dito kay Ma'am Merlinda.
Sa, sa, apo. Apo.
Mm-mm.
Apo, apo.
Uh, kay Sir Joel. So, wala kayong alam na may kaso po ganun yung anak nyo?
Wala po.
Wala po, idol.
Wala po talaga, idol. Wala po talaga.
Wala po nasabi sa inyo.
Hindi niya gagawin yan, sir.
Senator Raffy, baka pwede rin po natin itanong kung kanino yung motor na gamit ni Joner? Nakapangalan ba sa kanya? May ano ba tayo? Information ba tayo doon?
Base dun sa initial verification namin sa L T O dito, yung motor po, wala po, hindi po nakarehistro sa ating L T O. Yung isang motor lang po nakarehistro doon sa Rizal po.
So, yung motor na sinasakyan po ni Juner, hindi po nakarehistro yan sa anumang L T O sa buong Pilipinas.
Wala po nung nirecord. Uh, chinik namin dito, idol, sa ano, sa uh, Barangay Luzon L T O. Wala, wala pong nag-apply na record niya po.
Okay. Siyempre, may plaka po yan, di ba? So, chinek niyo po sa L T O main yung plaka ng, ng motor.
Wala pong plaka, idol, kasi yung chassis lang po sa kaindi.
Walang plaka?
Opo, wala pong plaka.
Ah, walang plaka at saka walang chassis.
Opo. Yung chassis lang po yung meron, idol.
Okay.
Saka doon, kaya doon po kami nag-refer, nag-reference na lang.
Ah, okay. Meron yung chassis. So, binerify niyo po yung chassis sa L T O at no records found.
Opo. Siguro brand new kasi po yung motor na Aerox.
Brand new.
Opo, opo.
Hindi.
Yun po yung sinasakyan.
Kung, kung, kung brand new po yan, eh, registered pa rin po yan. Pag binili ng brand new,
Yun nga po, idol eh, kasi wala pong record dun sa L T O na namin.
yung dealer po niyan, eh, siyempre, iano ng dealer yan. I-register ng dealer bago nila i-release.
Opo. Opo, idol.
Ongoing pa rin po yun. Kasi di ba, pag bumili ka ng motor, so ngayon, pag bili mo ng motor, uh, yung dealer na pag nagbili mo ng motor, uh, sila na mismo ang mag-register niyan sa L T O o naka-register niyan sa L T O.
Opo, idol. Opo, idol. Opo, opo.
So sabi mo, yung chassis number, hindi po registrado sa L T O.
Wala po. Nung binerify po namin, wala po. Yung isang motor lang po na tinutulak nila kasi.
Gaano kabago yung motor? twenty twenty-four? Brand new?
Maaari po kasi ano eh, yung latest twenty twenty-three or twenty twenty-four po, idol. Mga ganun po.
Okay. Alright. So at wala pang plaka. So sige po, i-verify niyo po yung ano, yung yung sa motor sa L T O.
Opo, idol. Opo, i-double check namin po sa main.
At uh, siguro
Baka sa main po meron, idol.
exactly. Kaya ang sinabi kanina sa iyo, main sir eh. And then siguro alamin niyo rin po kung saang dealership nabili yan. Kung binili yan sa dealers, sa dealership uh, brand new. Ayun. At least ay, ayan po ano, Ma'am Merlinda and Sir
Opo, idol. Opo.
Hindi po.
Joel, um, siyempre uh, titingnan din ng mga pulis yung iba't ibang anggulo. Yan, kanina ayaw pa sana sabihin ni Sarge, pero sa- sabi niyo, eh, payag naman kayo malaman kung ano talaga. At least yung sa background lang na may kaso daw po yung anak ninyo, uh, carnapping. Um, meron din kasi mga anggulong tinitingnan, hindi lamang siguro yung mga investigador, pati yung mga uh, kinaukulan na possible uh, something went wrong along the way sa, sa mga transaction or something to that effect. Sir, Sarge, yung pong record na nakasuhan ng carnapping o ng pagnakaw ng motor si Junior, pakibigyan po ng record itong uh, mag-asawa, itong parents.
Opo. Opo. Opo, opo.
Regardless kung ano man pong reason, ano pa pong motibo, kailangan po malaman pa rin natin yung katotohanan. Kailangan meron pa rin po dapat makasuhan, regardless po.
Opo, opo, idol. Opo.
Kahit na sabihin natin eh, nagkaonsehan, nagkalokohan, uh, may involved na uh, pagnanakaw, et cetera.
Opo, opo, Sir Raffy.
Kailangan meron pa rin po maparu- maparusahan dun sa pagpatay. Yun po yung gusto ko mangyari.
Opo, Sir Raffy.
Sarge.
Opo, Sir Raffy po.
Po. So, from time to time, kami po ay magpa-follow up sa inyo. Okay. Sarge, so, sige, in the, in the next few days po, kami po ay magpa-follow up.
Opo, Sir Raffy. Opo po.
By then, siguro po meron na kayong mga malinaw na may bibigyan na report sa, sa amin lahat. Ano po, Sarge? Salamat po, Sarge, ha?
Mag-request sana ako sa family na kung maaari po makipag-cooperate sila ng maayos para mas mapabilis po yung pag-resolve ng kaso.
Ah, okay. What did, why did you say, ba't niyo sinabi yan, dapat yung family mag-cooperate?
Sa amin.
Are they, are they not cooperating, sir?
Hindi po, yung parang, kasi actually, Dobe- uh, December pa nangyari to, pero yung family kasi, uh, ang sabi nila, uh, kasi pinakita ko sa kanila yung person of interest namin eh. Pero yun na lang po, idol, basta kung okay naman, nag-usap na tayo, siguro mas maganda pumunta na rin sila sa opisina para maipaliwanag ko sa kanila ng mas maayos yung pangyaya, yung uh, resulta ng investigation namin, idol.
Okay, okay. Okay. Uh, so, so last na naman po. So pinakita niyo po sa kanila uh, yung picture ng person of interest. Ano po naging reaction ng family, sir?
Hindi daw sila interesadong tingnan eh.
Di, hindi.
Wala
Hindi raw sila
Yun yung,
po kayong pinakita sa
interesado tingnan.
yun yung sagot ni nanay sa akin.
amin.
Wala daw pong pinapakita, Senator. Eh. K- eh,
Oh, wala raw kayong pinapakita, Sarge.
Wala pong pinapakita.
Meron po, idol, pinakita ko po sa kanya nung last uh, uh, last na punta nila sa opisina nung, kinubi, nung binigyan ko sila ng spot report kasi pinakita ko po yung power presentation ko sa kanila.
Ah, kailan po yun, Sarge?
May pinakita ba sa'yo?
Nung itong itong ano po, itong kailan ba yung huling punta nila? Itong January, nung basta pinakahuli po, itong taon na po.
Yan lang naman binigay nila eh.
Okay.
January.
Ito lang naman yung binigay
Binigyan ko, binigyan niyo siya ng spot report at saka pinakita niyo po siya ng picture.
sa motor.
Opo, opo, idol. Kaso ayaw kasi nila yung tingnan eh, kasi ang Opo.
Okay, ganito na lang po ang gagawin natin ano po. Kasi, kasi lumilitaw na he said, she said, sabi niyo, pinakitaan, sabi nila, hindi.
Yan lang naman binigay eh.
So, sige po, uh, sasamahan po namin dyan itong si uh, Mister and Missus Bornales sa inyong tanggapan para doon mag-usap-usap at doon masabi niyo lahat uh, yung mga bagay-bagay na nag-hesitate kayo mag-sabihin uh, para kami po maging witness kung ano talaga yung totoo uh, sa mga ginagawa niyong reporting.
Ayun. Opo, idol. Opo. Opo, opo, idol.
Sige po. Ganun lamang siguro, Sherry, ano?
Opo, opo, idol.
Opo, opo, sir.
Papasamahan natin sa reporter natin.
Opo.
So, so para kausapin muli one more time, magkaroon ng paghaharap sa pagitan ng P N P, ng mga investigador, at ng parents nitong victim. Okay?
Ayun.
Uh, then we will observe.
Opo.
So for the meantime, like I said, uh, Sarge, regardless kung ano man mo yung dahilan uh, ng pagpaslang, dapat magbayad yung nagpaslang. Okay? Dapat may magbayad dito.
Tama po, idol. Tama po. Tama po kayo, idol.
Opo. Po. Sige po, ganun po lang mo muna. Sige, uh, Sherry at Attorney Aina, yun na muna. Sige. Thank you po, Sarge, ha?
Thank you, sir.
Sarge Rod. Thank you po, sir. Thank you.
Sige po, Sir Raffy, idol. Good, uh, good afternoon po.
Opo. Yes, yes sir po. At uh, ma- ganun po muna lang, uh, Sir Joel and Ma'am Merlinda, papasamahan po namin kay sa reporter, kay, kay Sarge.
Salamat po, Idol Raffy.
Opo, sa, opo.
Thank you po. Thank you po.
Salamat po, Sir Raffy. Okay po.